Narito na ang mga pinakamahalagang balita sa oras na ito. Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Tatlong short range ballistic missiles ang pinakawalan ng North Korea sa karagatan sa silangang bahagi ng Korean Peninsula. Ayon sa Joint Chiefs of Staff ng South Korea, tumunog ang Air Raid Warning sa isla ng Ulleungdo, kasabay nito ang utos sa mga residente na lumikas at magtungo sa pinakamalapit na underground shelter. Sa pagtaya ng South Korean military, bumagsak ang missile sa international water na saklaw ng Northern Limit Line, ang pinagtatalunang maritime border ng dalawang bansa. Maging sa Japan ay nadetect ang missile launch ng Pyongyang. Ginawa ng North Korea ang missile launch kasabay ng pinakamalaking joint air drill sa pagitan ng South Korea at ng Amerika na tinawag ng North Korea na isang aggressive and provocative move. Umabot na sa 121 ang bilang ng mga namatay dulot ng Bagyong Paeng ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. 61 sa mga nasawi ang mula sa BARMM, 29 sa Western Visayas at 12 sa Calabarzon. May 103 ding sugatan at 36 ang nawawala ayon sa NDRRMC. Higit 1.4 million pesos naman ang halaga ng pinsala sa National Irrigation Administration. Samantala, magpapatuloy ang mga pag-ulang nararanasan sa bansa dulot na rin ng low pressure area. Ang LPA na umiiral ngayon partikular sa Eastern Visayas, Caraga at Davao Regions ay dating Tropical Depression Queenie na tuluyan ng humina. Sinisi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa patuloy na pagpuputol ng puno sa kabundukan ang nangyaring pagbaha at landslide sa Maguindanao. Ginawa ito ng Pangulo matapos ang aerial inspection sa lalawigan kung saan nakita niyang halos makalbo na ang mga kabundukan. Nadismaya ang presidente dahil halos mabura sa mapa ang isang barangay dahil sa pagguho ng lupa at putik. Ginawa ng Pangulo ang babala hindi lamang sa Maguindanao kundi maging sa ibang mga probinsya. Hinimok ni Representative Leody Tarriela si Pangulong Marcos Jr. at ang National Food Authority o NFA na bilhin ang palay na napinsala ng bagyo. Ayon kay Tarriela, halos 80% ng rice fields sa Occidental Mindoro ang nalubog sa baha. Napinsala rin ng tubig ulan ang karamihan sa palay na kaaani pa lamang dahil sa bagyong Paeng. Humingi rin ng tulong si Tarriela sa Philippine Crop Insurance Corporation na tukuyin ang mga magsasaka at mangingisdang kwalipikado sa tulong pinansyal mula sa gobyerno. Para sa Kidlat News Update, Renza Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.